Hello po. Hello po mga idol. Good morning po sa inyo lahat. Nandito po ako sa ano sa bahay ko. Mamaya-maya babiyahe na ako. Uh, si-share ko lang sa iyo mga idol na kung gaano kahalaga ang may alaga tayong pusa sa bahay. Ang pusa, idol, mapakinabangan natin sa bahay lalo na sa gabi. Kasi ang pusa, idol, hindi natutulog sa ating gabi. Gumigising yan. Tapos habang tayo natutulog, sarap tulog natin sila, naglalaro yan sa loob ng bahay natin. Kung meron mang gagapang, sila ang makabantay. Gagapang ng mga daga, ipis, lahat ng klaseng insekto, ahas. Sila ang nakabantay. Wala tayong alam kasi natutulog tayo. Yun ang kagandahan ng may pusa. Yung aso kasi, tagabantay lang yan ng ano, sa labas ng bahay, tao lang binabantayan ng aso. Samantalang itong pusa, siya talaga ang nagbabantay sa loob ng bahay. Kung mayroong mga ahas dyan na hindi natin napapansin, gumagapang sa loob ng bahay, or daga, anong klaseng hayop yan pumapasok na hindi natin nababantayan dahil natutulog tayo. Sila yung nakakaban-, nakakapansin. Kasi hindi sila natutulog sa gabi, idol. Sa araw, araw ito sila natutulog eh. Baliktad itong hayop na ito. Kasi natutulog sila sa araw, hindi sila natutulog sa gabi. Yung gabi, ginawa nilang araw yan. Pero kung sa araw sila, sarap tulog nila. Otso oras sila natutulog sa araw. Kaya kung may mga pusa kayo dyan sa bahay, alagaan yung mabuti, idol. Kasi mas napakinabangan sila sa atin bahay. Bilang security. Security din ito sila eh, sa mga ano, sa mga mga hayop na hindi natin nababantayan kung natutulog tayo sa gabi dahil pagod tayo sa araw. Ah, sila yung nagbabantay sa atin habang natutulog tayo. So, alagaan yung mabuti kung may mga pusa kayo, idol. Kasi masarap kung may pusa kayo sa bahay. Kailangan dalawa para may kasama. Hindi pwede isa lang. Kasi malungkot mo yung pusa pag isa lang siya.
Hindi, iba, iba kasi kung may, may kasama siya. Uh, may partner siya sa loob ng bahay. Uh, alagaan nyo lang idol kung may mga pusa kayo. Pakainin nyo lang, huwag nyo saktan. Eh, mahalin nyo ang pusa gaya ng pagmamahal niyo sa kapamilya ninyo. Uh, ganito idol, kaya mahal ko ang mga pusa idol. Kahit native lang ito idol, pero mahal ko ito kahit native lang ito. Uh, mahal ko ito idol, ang pusa ko. Uh, mabait man ito idol, pero malakas itong kumain ng ano, ng mga ipis, kung ano-anong nakikita niya, atakihin niya yan. Oh, grabe ito. Lupit ito idol. Mga daga, malaking daga, walang sinasanto ito. Kaya bilib na bilib ako sa sa pusa na to. Grabe talaga idol. So, ito na lang muna yung video ko. Abangan nyo na lang ang susunod kong video. Sa susunod kong video. Bye-bye po idol. Bye-bye po. God bless po sa inyo lahat. Ingat po kayo. Paki-subscribe na lang po at, at share, comments po. Ingat.